Panginoon kong Jesus, ang unang dakila, humingi ako ng basbas sa iyo, sa ito, mga demonyo, na mga sa katawan ko. Santi Francis.
Ah, namamaga minsan, yung parang ramdam mo, parang kinukompress niya, yung napipipi.
Namaga yan ah. Mm-hmm.
Yan yung dito, pagka gumagalaw, parang bang may impact ng bigat na pagka ayaw niya akong iyukos, gusto niya iyukos siya ganun, hindi ko siya maiangat.
Galing ka ng doktor.
Hindi pa po, hindi pa, hindi pa. Pinahilot ko lang, dahil sabi may lamig-lamig, dahil nga nga po naglagari ako.
Mm-hmm.
Nung kumabis yung lagaring bakal, medyo naipitan daw ng ugat. Eh ako naman, sa sarili ko, inilot ko siya yung ugat na sabi na bugbog.
Mm-hmm.
O, nung makita nung naghihilot, ay kaya kabulbul yung ugat. Kaya inayos niya mula rito. Dahil masakit na rin po, umabot na hanggang dito yung sakit eh.
Kailan pa yan?
Three days, mag four days na po ngayon. Uh, ngayon, sabi ko nga po kay Chong, sabi ko parang iba ang tingin ko. Hindi yung sabi ng lamig na naipitan na ugat na naayos niya eh.
Mm-hmm.
Pero yung pong nararamdaman ko rito, nakikita ko, pag ginanyan ko siya, nakikita mo parang ito napipipi, nakukompress ang ganun, parang bang may, may, may bagay na
Sa banda na gano'n, naglagari?
doon po sa bahay ko po sa mismo. Kasi gina, sa Aroma po, sa tabi ng malaking bahay doon ni Claudia Privileges.
Saan? Aroma. Sige, alisin natin yung duwending itim ha. May duwending itim po umano sa'yo eh. Paa dito po. Dito, dito. Sampa mo rito yung paa mo.
Ah,
Mag-ansenso ka man yung ka mamaya tayo ha. Alas sais.
papausap po.
Wala akong makitang sakit doktor sa'yo eh. Pero duwende, ito sakit doktor. Ito, engkanto. Ito, kulam.
Mm.
Wala rin akong makitang kulam sa'yo. Ang nakikita ko, duwending itim dalawa. No? Nagalit sa'yo. Tignan mo ha, sakit doktor. Oh. Pikit lang po. Wala. Ito yung duwending itim po.
Ah!
Oh.
Ah!
Yan po ha. Duwending itim ang umano sa'yo. Pero kung kulam, hindi ka kinukulam. Wala ka rin sakit doktor. Kaya, yun. Tignan niyo po ha.
Oh.
Ito po yung kulam.
Ah.
Ito yung kulam. Wala, hindi ka kinukulam, hindi ka binabarang, hindi ka palipadangin. Pikit lang po tayo, pikit lang. Ah, wala.
Oh, mm.
Ah! Meron ma.
Hinihingal ka?
Opo.
Tingnan mo nga yung tubig dito.
Ah.
Yan.
Ah.
Ah. O, palitan natin bond paper lang.
Meron. Ah.
Tay, pumulat ka muna. Huwag na to ha, kasi matigas to.
Opo.
Pero ito, bond paper lang. Napakalambot lang. Ayan o. Ayan lang, hawakan mo.
Opo.
O, nipis, di ba? O, tingnan mo. Tapusin natin yan. Mag-asenso ka mamaya alas sais. Asenso ka man lang.
Opo.
Ayan ha. O, sakit doktor. Ang lambot niya ha. O, pisilin mo. Ayan ha. O. Sakit doktor, pikit.
Wala sa sakit.
Wala.
Opo.
O, ito yung duwending itim, dalawa.
Ah!
Ay, hindi niya kaya.
Hindi kaya.
Sige, aalisin na lang natin, aalisin na lang natin.
Ah!
Ako, ako na mag-aalis, ako na mag-aalis.
Masakit. Ah!
Pikit ka, pikit ka. Ako na mag-aalis.
Wala sige, sige na.
Ah!
Duwending itim niyang umano sa'yo.
Hawakan mo. Baba ko mo siya, baka bumagsak.
Ah!
Masakit yan eh.
Satora Repo, Tenet Opera Rotas.
Ah! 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 Ang sakit, aray!
Aalisin mo nilagay mo rito? Aalisin mo nilagay mo?
Ah!
Aalisin mo na ha.
Aray!
Aalisin mo na ha.
Ah!
Aalisin mo nilagay mo dito ha.
Ah! Aray!
Nagkakaintindihan tayo.
Ah!
Ha?
Aray!
Aalisin mo na ha.
Ah!
Aalisin mo na to. Lubayan mo to ha.
Ah! Ah!
Mm.
Ako na eh, may ako na, di taglay eh.
Aray! Ah!
Hindi makatulog ako nga ako doon.
Aray! Aray!
Hindi, alis niyan.
Ah! Ah! Ah!
Rexum.
Masakit! Ah! Masakit!
Sige, sige.
Masakit! Aray! Ah! Ah! Masakit.
Alis yan. Kaya pala nahirapan siya eh.
Oo. Nahihirapan sila dito.
Ako pinapahirapan siya kaya hindi ako matulog ng gabi. Ako dadalhin kita doon.
Wala na, patay na.
Okay na.
Ah, inom ka.
Tubig, tubig.
Mamaya wala na yan. Yung pamamanhid, wala na yan.
Hmm. Kaya nga eh.
Marami, sir.
<laughs>
Kaya ako may kumuka sa kanya eh.
Sige, inumin mo kahit konti lang.
Oo.
Hindi ko kaya kahilot, kaya ko inigo na lang. Pero yung pan, di kaya.
Huwag mo na papahilot ulit yan ha.
Hindi sa hilot-hilot yan.
Oo, hindi na, hindi.
Mamamaga lang
Basta kwan yan.
Naghilot hindi alanganin eh.
nalalalo yan.
Ayun, laman lupa pala eh.
Manlupa pala, <laughs> hindi mo sa'yo.
Sige, inumin mo pa. Shout out sa lahat. Ay, ito kagigising lang ni Apo Chalyn.
Doon sa bahay niya siguro.
Galing ko kami kagabi sa biyahe sa Pangasinan.
Ginagawa doon.
Ay, hindi ba bahay?
Tarlac, Capas Tarlac.
Doon sa kanya rin, kakalaw Hmm.
Ah, uh, yun yung ginabi tayo. Mamaya may meron naman tayong gamutan. Shout out sa buong Team Apo. Ito, magbo-birthday ho ang Team Apo Chalyn, Apo Eric sa December three. Maraming maraming salamat.